Init ng panahon ng Pilipinas ngayon ang ginawang issue ng pambobomba ng mga Chinese Coast Guard sa ating mga Philippine vessel kanina umaga.
Mula kahapon, magkasamang lumayag ang barko ng B F A R ng B R P Datu Bankaw at ang Philippine Coast Guard B R P Bagacay. Ang misyon nila, mag-maritime patrol sa may bandang Bajo de Masinloc o Panatag Shoal at magbigay ng ayuda kasama ang diesel sa mga mangingisda sa lugar.
Please watch this video guys.
Kaninang umaga, nakarating sa paligid ng Panatag Shoal, sinundan at sinubukang harangan sila ng magkasanib na puwersa ng China Coast Guard at China Militia Vessel. Bago mag alas diyes ng umaga, narating ng B R P Bankaw at Bagacay sa may entrada ng Panatag Shoal. Nag-umpisa na sa pag-water cannon ang China Coast Guard. Pinuntirya nila ang Philippine Coast Guard at ang B R P Bankaw. Sa loob ng B F A R vessel, ramdam ang lakas ng ilang minutong water cannon mula sa China Coast Guard three three oh five. Gumewang-gewang ang B F A R vessel.
Nga natin, no, nagigil na gigil yung mga Chinese Coast Guard sa ating Philippine vessel na bombahin ng init ng tubig ang ating mga kababayan.
Habang tuloy sa pag-water cannon, nagkabanggaan ang China Coast Guard at B F A R vessel. Inaalam pa ng B F A R. Sa videong ito na mula sa Philippine Coast Guard, kita kung paano pagtulungang i-water cannon ng China ang barko ng P C G. Sabay ang water cannon mula sa kaliwa at kanan. Ayon kay P C G spokesman Commodore Jay Tarriela, nasa one hundred yards o one hundred feet lang ang layo ng P C G sa entrada ng Panatag Shoal nang magbuga ng water cannon ang China. Sira ang railings at canopy ng P C G vessel. Ayon sa pahayag ni Commodore Tarriela, ang ginawa ng mga Coast Guard ng China at ng mga sitang natamo ng mga barko ng P C G ay patunay ng harassment nila sa mga barko ng Pilipinas.
Ayun nga no mga idol, kung sa tingin nyo ano ang may dapat na gawin ng ating gobyerno, i-comment nyo lang sa ating section. At huwag kalimutang mag-subscribe at mag-follow sa ating page upang mas updated pa kayo sa ating ibang videos.